Sino nga ba ang tunay na mapaglaro dito sa mundo? Ang tadhana o ang tao? Mangangarap ka para sa isang propesyon, pero iba naman ang ibibigay sa'yo. Papaunlarin mo kung anong ipinagkaloob, pero dadalhin ka naman sa panibagong karera kung saan ka mas makikilala ng lahat. Sino nga ba ang tunay na nakakaalam ng makabubuti sa'yo? Ang tadhana ba o ikaw mismo sa sarili mo? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang tumahak sa karerang napupusuan, isinisigaw ng kanyang isipan at tinitibok ng puso na kailangan niyang tuparin. Ngunit mapapadpad lang pala sa isang di inaasahang propesyon sa di inaasahang pagkakataon. Pero sa paraang ito, mas lalo siyang nakilala at itinanghal na pinaka sa lahat ng pinaka at naluklok bilang isa sa mga haligi ng pelikulang Pilipino. Ang kwento ng mapaglarong tadhana at ang mapaglarong si MANOY Eddie Garcia o yung tinaguriang hari ng pinakamaraming bansag. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Eduardo Berches Garcia ay nakilala din nating lahat sa pangalang Manoy. Siya ay isinilang noong ikadalawa ng Mayo taong nineteen twenty-nine. Siya ay tubong Juban sa Sorsogon, ngunit hindi siya purong Bicolano. Ang kanyang tatay ay isang Kapampangan na tubong Macabebe sa Pampanga. Isa siyang kapitan ng Spanish Army at napadpad sa Buhi sa Camarines Sur kung saan doon niya nakilala ang kanyang naging nanay na tubong Juban sa Sorsogon, na lugar naman na kung saan naman doon sila nanirahan at isinilang ang mga anak. Ang batang si Eduardo ay isa lang sa apat na magkakapatid. Makulit ang kanyang kabataan. Lumaki sila sa isang farm na pag-aari ng pamilya. Mga manok ang nauna niyang mga kalaro. Gaya ng iba pang mga hayop, ito ang paborito niyang pagtripan at pinapanood pang mangitlog. Malimit din sila sa ilog na di kalayuan sa kanilang lugar. Ngunit sa kabila nito, lumaki si Eduardo na may takot sa kanyang nanay dahil napaka-strikto nito sa kanilang magkakapatid. Umuuwi siya sa oras na kailangan sa gabi, natutulog sa itinakdang oras, at palaging iniiwan ang mga kalaro kapag nanay na niya ang may kailangan sa kanya. Ganong kalaki ang takot nila dito, ano pa't lumaki silang may mga patakarang sinusunod.